Sa video na ito ay ipapakita ko naman sa inyo ang idea kung paano magtanim ng mustasa sa bakuran gamit lang ang mga container ng tubig. Ang idea na ito ay galing pa sa ibang bansa na pwede natin magagaya, makuha na ng mga idea kung paano magtanim ng mustasa kahit wala kang malawak na area. Ang gawin mo na lang ay tapusin at panoorin mo lang ang video na ito para matutunan mo rin kung paano ito gagawin. Ang unang gagawin ay kumuha ng lalagyan ng lupa para sa pagpunlaan ng mga buto ng mustasa. Lalagyan natin ito ng lupa, mas maganda kung garden mix soil ang gagamitin na lupa upang madaling tutubo ang ipupunla natin dito. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng tray ng itlog sa ibabaw ng lupa dahil malaking tulong ito upang madali natin mahihiwalay ang mga binhi kapag malaki na ang punla. Sa ibabaw ng tray ay maglalagay din ng lupa, papatagin mo ito ng maayos at dapat pantay-pantay ito para magandang pagpunlaan. At pag naipatag mo na ito ng maayos ay didiligan mo ito ng tubig upang mag-moisture at sumiksik ang lupa. Sa pagpunla ay tutusukan mo muna ng stick ang lupa sa bawat plate ng tray, laliman mo lang ng 2 to 3 cm ang lalim. Kapag maglalagay ka na ng mga buto ng mustasa ay magbadbad ka lang ng kahit 3 o 4 na buto sa bawat tinusukan mo ng stick dahil para kung sakaling may hindi tumubo na buto ay meron kang reserba na buto kaya makakasigurado ka na sa bawat plate ay may tutubo. Pagkatapos ay tabunan mo lang ito ng konting lupa upang hindi makain ng hayop o langgam ang mga buto. Diligan mo rin ito pagkatapos para mag-germinate. Ngayon ay dalhin mo ito sa lugar kung saan ay makakakuha ng tamang sikat ng araw upang mabilis itong tumubo at maging malusog ang paglaki. Habang hinihintay natin na tumubo ang mga punla ay humanda na ng paglalagyan ng mga container na pagtataniman, kumuha ng mga kahoy at magporma ng parang hagdan. Sa pagdidikit ng mga kahoy ay mainam na gumamit ng barina para matibay ang pagkakagawa mo sa paglalagyan ng pagtataniman. Depende na rin sa inyo na kung ano ang gagawin ninyo na paglalagyan ng halaman, pwede ang bakal o kawayan. At sapat na rin ang ganitong porma ng paglalagyan ng halaman na kahit 4 na layer lang para marami kang mailalagay dito. Kung marami kayong container ng tubig gaya nito ay huwag itatapon dahil pwede natin itong papakinabangan. Bubutasan natin ng malaki sa gilid ng container gamit ang kutsilyo dahil ang porma na gagawin natin ay nakahiga lang pag ito'y lalagyan ng lupa at pagtataniman. Magbubutas din tayo sa ilalim dahil para magsisilbing daluyan ng tubig upang mabilis lang mag-drain ng tubig kapag magdidilig ka. Para madali mong mabutasan ang container ay gumamit ng soldering iron sa pagbubutas. Pagkatapos ay lalagyan na natin ito ng lupa. Ang ilalagay mong lupa ay garden mix soil. Maganda ang ganitong klase ng lupa para sa halaman na mustasa. Ngayon ay ihaharera na natin ito sa ginawa natin na paglalagyan ng mga container na pagtataniman natin. Dapat nakapwesto din ito sa lugar kung saan makakuha din ng tamang sikat ng araw. Pagkatapos ay diligan na natin ito upang mag-moisture ang lupa at lumambot na sa ganun ay tamang-tama sa paglaki na ng binhi ng mustasa ay naka-ready na para mapagtaniman. Pagkalipas ng 10 araw na pagpunla natin ay ganito nakalaki ang mga punla. Sa ganitong gulang na ay pwede na itong ilipat sa permanenteng pagtataniman para mabilis nang lumaki. Sa pagkuha ng mga binhi ay dahan-dahan mo lang itong ungkatin ng puno upang hindi mapuputol ang mga ugat at kung maaari ay isasama na natin ang lupa nito na nakapitan ng ugat para di na magagalaw at madali na lang itong mabubuhay. Sa bawat container ay magtatanim lang tayo ng 2 binhi ng mustasa dahil para maluwag lang ang paglago ng ugat kaya komportable lang upang maging malusog sa paglaki.
Sa ibabaw pala ng lupa na pinagtaniman natin ay maglalagay tayo ng balat ng itlog. Ang balat ng itlog ay nakakatulong ito upang mapatibay ang katawan ng bawat halaman at nakakatulong din sa paglago ng ugat ng halaman. Pero optional lang naman ito, kung wala kang mga balat ng itlog ay pwede naman na hindi ka na maglalagay nito sa ibabaw ng lupa na pinagtaniman mo. Makalipas ang 30 araw ay ganito na ang magiging resulta, malaki na rin ito at may malalapad na dahon, berde na berde at healthy na healthy. At kung mapapansin natin ay halos nasa isang dangkal na rin ang haba kaya hindi na gaano katagal ay pwede na rin itong maaani. Maganda talaga ang may tanim na gulay gaya nito dahil malaking tulong ito upang makatipid ka, bukod sa makakatipid ka ay pwede mo pa itong pagkakitaan. Makalipas naman ang 40 araw ay ganito na rin ang itsura ng halaman mo na mustasa, may malalapad na dahon at nasa tamang gulang na rin upang pwede nang kunin at anihin. Masarap sa pakiramdam na ang pinagpaguran mo ay ganito naka-successful ang resulta. Maganda talagang may sarili kang pananim na gulay sa inyong bakuran dahil mas nakakasigurado ka na wala kang kemikal na makukuha mo sa halaman na makakain mo, di gaya sa binibili na may konting pagdududa ka pa. Ngayon ay maaari na natin itong pitasin ang mga dahon ng mustasa para may ulam ka na sa inyong bahay. Masarap kapag bagong kuha pa ang mustasa dahil presko pa ito. Ang pagtatanim ay nasa sipag at tiyaga lang talaga para may aanihin ka sa huli. Kung nagustuhan mo rin ang video na ito ay huwag kalimutan mag-follow sa Daily Garden at Home para updated ka lagi sa mga susunod na video na aking i-upload. Maraming salamat.